Balaking lumayo, ooh, ay. You so damn fine. Ayos lang kung gagabihin sa amin, yeah.
What is up, guys? Nandito na nga pala ako, si Omarjunior. At nandito tayo sa Roblox video para maglaro ng Grandma. Okay. Oh, teka lang. Ano nakasulat dito? Enjoy the game. Mag-i-enjoy ba ako dyan? Si Grandma, may tayak. Tara na, alis na tayo dito. Okay, kanya. Uy, may mga pusa dito. Kanya nating mag-apakan to. Ito. Dispan tayo. Ito. Ah, ah. Baka mahulog tayo dito sa lollipop. Tara na dito. Ito. Teka lang, bakit ayaw mabuksan nito? Saan kaya tayo dadaan dito? Ha? Ito, may daanan dito, sikreto. Tara, daan tayo dito. Ito. Ito. Itong sikretong daan. Teka lang. Ito. Tara, tara. Ah! Nakakamatay pala yun. Kanya nating timingan to. Ayun, na timingan ko. Ito. Tara. Saan kaya dito yung daanan? Dito kaya yun? Wala dito. Dead end na ito. Pasensya na. Eh, kasi hindi ako marunong sa mga ganito. Dito na lang. Dito ata. Ito! Ay, ito din yun eh. Ito yung kanina eh. Hindi na ano natin. Saan kaya dito yun? Pakahirap naman eh. Di ko kasi alam ang mga dinadaanan dapat. Dito, dito. Wala, dead end. Saan kaya dito yung daanan? Wala eh, ang hirap talaga. Ay, hindi naman at ito ba yun? Ito! Ito yun! Buti nakalabas din tayo dun. Ito. Talon tayo dito. Talon, talon, talon. Tara, dito. Mga ano to ni Grandma. Mahilig kasi si Grandma magtahi.
Tara dito. Uy, may ruler dito si Grandma. Dahan-dahan lang tayo dito. Ito. Tapos na. Ito. Checkpoint. Tapos, parkour tayo dito. Eh, pusa ko to ha, si Ming Ming. Ah, namatay tayo dahil sa shop. Ulit tayo. Hinihintay tayo nitong babaeng to. Hinihintay tayo. May ano dito, madali lang itong apakan. Yan, tapos na. Checkpoint tayo dyan. Tapos, kanya natin mag-parkour dito. Kanya natin bilisan. Tapos, checkpoint para dito mag-spawn pag mamatay. Tapos, dapat dito magtumalon. Tumalon. Madaming pera si Grandma kasi kinukuha niya. Ito yung tamang sagot. Tapos, ito. Ito. Yun, ang galing ko talaga. Hinulaan ko lang yun. Ito. Oops. Oops, namatay tayo. Uulit dapat tayo. Ah, namatay na naman tayo. Ulit, ulit, ulit. Ito na talaga. Tapos, apak tayo dito sa ano niya, sa ginagawa niyang. Apak din tayo dito. Apak, apak, apak. Tapos dito. Ito na naman yung shop. Apak. Ito na naman. Lagi ko na lang ito mapipindot. Ah! Namatay ako dahil sa shop!
Junior, usog ka baka mainitan ka.
Nakakainis naman. Namatay tayo dahil sa shop. Pero okay lang yan. Magaling naman ako eh. To, cheating, cheating, guys, cheating. Oh, cheating. Di ko alam ko ba paano magbabago, nagbabag. Pwedeng kumapit dito eh. Dapat namamatay na. Bag. Nagbabag. Daan tayo dyan. Si Grandma! Nandito tayo sa paa niya. Namatay tayo! Mali pala yung dadaanan. Ang hirap.
Namatay na naman. Nakakainis na to si Grandma. Pinaglolo ko tayo. Oh. Hindi kasi ako masyadong magaling sa parkour eh. Kitang-kita nyo, wala akong ginagamit cheat. Bug lang talaga to. Nagbabag. Okay, ito na naman yung shop. Ito. Tapos ito. Ah! Kinain tayo ng grandma! Ah! Nahihilo ako! Nahihilo ako! Ah, nasaan tayo? Huh? Nandito tayo sa mundo. Oh, nahihilo ako, nahihilo ako. Ha, okay na, tara na. Ah! Psh! Ang sakit naman nun. Checkpoint tayo dito, guys. Baka mamatay tayo. Delikado na. Pag mamatay tayo. Ano tayo sa heaven. Guys, tara na, tara na, tara na. Bilisan natin. Tara na, tara na, tara na, tara na, tara na. Ito. Hula, hula, hula. Ah! Sa kakahula ko, ganun nangyari sa akin. Ito. Omsim. Ito na naman yung shop. Nag-iistorbo. Mahirap-hirap to ah. Na madali-dali. Ah! Namatay tayo! Grandma naman kasi. Umsim. Omsim. Omsim, Minecraft. Tara na. Minecraft. Minecraft ba to? Minecraft ba to? Roblox to eh. Ah! Namatay na naman tayo. Hindi na ako papayag na namamatay na naman tayo. Yeah. Pinagsama ang Son Goku. Let's go! Ito, alam ko te. Alam ko te. Ganun lang yun, guys. Yung gagawin nyo lang ganun. Nahihilo na naman ako! Nandito na tayo. Kanya natin ano dito. Talon. Ito na naman yung shop. Nag-iistorbo. Namatay tayo dahil sa shop. Ilang beses ka na.
Okay na. Hala! Grandma! Kinulong na si Grandma! Kinulong na si Grandma! Ha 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 ha! Mangunguha ka pa kasi eh. Pinapatay mo ah. Ilang beses na ako namatay dito sa game na to ah. Hinuli ka na, Grandma. Hulihin na po siya. Okay, nandito na tayo sa larong to. Uy, dance, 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 dance. Ipakita ang magaling magsumayaw. Pam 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 pam. Ganda nun. Speed pack. Tapos speed code. Ito. Woo! Woo! Ah! Ayun yung screen ni Grandma. Tara, balik tayo dun. Balik tayo dito. Ito, YouTuber oh. Mga madaming YouTuber na yung nakagawa nito. Dito tayo sa red. Ito yung tunay eh. Ito, may nakasulat dito. John C. Chok Gaming. Oh. Tara na, dito na tayo. Hello guys, kung sana magustuhan nyo ang panood na to. At kung gusto nyo pa ng gantong mga klaseng video, type mo yung screen sa screen nyo. At manood ka din doon. Madami pa akong gagawin sa larong to. Okay? Bye-bye, guys!